Ang mga pagbabagong ginawa ni Asa. Ika-15 Kabanata. Pinuspos ng Espiritu ng Dios si Azaria na anak ni Obed. Nakipagkita siya kay Asa at sinabi, “Pakinggan niyo po ako, Haring Asa, at lahat kayong taga-Huda at taga-Benjamin. Mananatili ang Panginoon sa inyo habang nananatili kayo sa Kanya. Kung dudulog kayo sa Kanya, tutulungan niya kayo. Pero kung tatalikuran niyo siya, tatalikuran din niya kayo. Sa mahabang panahon namuhay ang mga Israelita na walang tunay na Diyos, walang paring nagtuturo sa kanila at walang kautusan. Pero sa kanilang paghihirap, dumulog sila sa Panginoon, ang Diyos ng Israel, at tinulungan niya sila. Nang panahong iyon mapanganib ang maglakbay, dahil nagkakagulo ang mga tao. Naglalaban ang mga bansa at ang mga lungsod, dahil ginulo sila ng Diyos sa pamamagitan ng iba't ibang mga kahirapan. Pero kayo naman, magpakatapang kayo at huwag manghina, dahil ang mga gawa ninyo ay gagantimpalaan. Nang marinig ni Asa ang mensahe ni Azaria na anak ni Obed, nagpakatapang siya. Inalis niya ang kasuklam-suklam ng mga Diyos-Diyosan sa buong Huda at Benjamin, at sa mga bayan na kanyang inagaw sa mababang bahagi ng Efraim. Ipinaayos niya ang altar ng Panginoon na nasa harapan ng balkonahe ng templo ng Panginoon. Pagkatapos, ipinatipon niya ang lahat ng mamamayan ng Huda at Benjamin, at ang mga mamamayan mula sa Efraim, Manase, at Simeon na nakatirang kasama nila. Maraming lumipat sa Huda mula sa Israel nang makita nilang si Asa ay sinasamahan ng Panginoon na kaniyang Diyos. Nagtipon sila sa Jerusalem noong ikatlong buwan ng ika-15 taon ng paghahari ni Asa. At sa oras na iyon, naghandog sila sa Panginoon ng mga hayop na kanilang nasamsam sa labanan, 700 baka at 7,000 tupa at kambing. Gumawa sila ng kasunduan na dumulog sa Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga ninuno, ng buong puso nila't kaluluwa. Ang sinumang hindi dumulog sa Panginoon, ang Diyos ng Israel, ay papatayin, bata man o matanda, lalaki man o babae. Nangako sila sa Panginoon sa malakas na tinig na may pagsasaya at pagpapatunog ng mga trumpeta at mga tambuli. Nagsaya ang lahat ng taga-Huda dahil nangako sila ng buong puso. Dumulog sila sa Panginoon ng taimtim sa kanilang puso, at tinulungan niya sila. At binigyan niya sila ng kapayapaan sa kanilang mga kalaban, kahit saan. Inalis din ni Haring Asa ang kanyang lolang si Maaca sa pagkareyna nito.
dahil gumawa ito ng karumaldumal na posteng simbolo ng Diyosang si Ashera. Ipinaputol ni Asa ang poste, ipinasibak ito, at ipinasunog sa lambak ng Kidron. Kahit hindi nawala ang mga sambahan sa matataas na lugar, naging matapat pa rin si Asa sa Panginoon sa buong buhay niya. Dinala niya sa templo ng Panginoon ang mga pilak, ginto, at iba pang mga bagay na inihandog niya at ng kanyang ama sa Panginoon. Hindi nagkaroon ng digmaan hanggang sa ika-35 taon ng paghahari ni Asa.